So hi guys, so karon rest din ako very light. So te, first time na ako te. So karon is wala ko'y work, ginag-rest din wala ko nag overtime overtime. And salamat Lord sa kiinganin mga kinabuhi. So mag ano te, <laughs> maligo maligo mig dagat sa akong mga basic na mga friend. So ang kanin mga friend nako is dugay ni sila nako na friend tung sa call center pa ko te. Pero di ko na ko sila pwede i-post kay daghan mo sila mga utang. But anyway, so mao to te is akong abuhaton karon is unsa akong mga outfitan pero na ang mga langaw. Na mga outfit outfit karon te. Ang kanina outfit is gigift sa ako sa akong mga old friend pag gid kaayo te. Wait lang, ipakita nako sa inyo ha. So gipadala niya last time ay gahapon di ay to. Wait lang. I ano sa ay di na ko i-post na muna mag ano, i-edit na lang ninyo. Wait lang te. Asa dito akong gamit diri? So ay naa dire. So kani akong gamito na t-shirt eh kay syempre no. Hoy, very katawanan pagid kayo. So habang ginaano na ako i-flex flex na ako ni na t-shirt eh. Very cute kay siya na t-shirt eh, kay Mickey Mouse sa ball. Sobra jeez. Oo. So habang i-flex flex na ako ni na t-shirt eh, nagita akong ulo te kay katawanan pagid kaayo. Kay dati, akong papa manggutong namin sa bukid, ay di gusto lagi ba akong papa mag ano maligog dagat eh. Di siya gusto maligog dagat, basta mamatay daw mi didto. Ako nang sa tawag akong papa, di siya formal na pagkapapa. But anyway, so mao to te, tungod sa among ano te, tungod sa kagay sa among ulo, di ba? Among school man gud before is very layo kasi sa among bukid. Very layo kay kailangan mo mag-travel travel very, very light. Unya te, one time, di ba nakwento na ako sa inyo ate, naligo kog dagat kay first year high school ko te, ang dagat man sa doon sa among school. Ay tinaligo ko na, nalumos in tawon ko te. Nakita ko mga pribadong party. So nakita to kong pribadong party ato na time to, nakita sa akong, oh my God, ako'y crush crush mo ko dati na lalaki. Pero nabayot ako ani te ha. So wait lang, isuoton sana ako ni very light. So mao to, very katawanan pa kayo dati te kay katong nag-ano mi. So nakita sa akong ano, nakita sa akong crush crush te. Ti napaulawan in tawon ko te, unya kanang akong ano ato akong pribadong party ato na time te is very blackable te, karon is na yellow yellow naman in tawon ni siya. But anyway, so mao to te, very katawanan pa gid kaayo. Dili lagi musugot ang papa te kanang even mga New Year, kanang naay mga okasyon, dili siya gusto na ano te na maligo mig dagat basi mamatay daw kayo mi te. Ang akong papa ay dili siya formal. So te, oh, very cute kaayo te oh. O di ba? So kani akong suoton pa dito sa ano sa bargeable. So karon kabalo ba mo na happy kay ko karon te kay dati man goyd. So katong nag call center call center ko nakaligo mig dagat ana pag kanang team building and all. Pero karon te sa kaligo na kog dagat kanang wala ko ginahuna na work, di ba? Kanang ingana gid ka progress akong kinabuhi ko nga Lord, salamat gid kaayo. So aside ana te, ako yung mga bag. So ang kanina bag te is gihatag pud sa ako ate. So i-flex na ko ang bag te, nindot kay siya na pagkabag. Tanawa gud te oh. Oh. Diba? <coughs> Giubo ko. Di ba? So, na ako'y bag te. Oh, wait lang. Di ba? So very cute siya na pag <coughs> Wait lang, giubo ko. So very cute kasi na pagkabag te, oh, di ba? Naa siya CC for Charlie. So Charlie ang name sa bag sa kanang sa ang sa pangalan ani?
Coach.
Ay, coach. Ay, di na Charlie. Ay,
For Charlie.
Ay, coach, coach, coach kanang coach like Coach Sarah, coach. Ay, as in. So <coughs> ay, wait lang, babe. Coach day, pwede ubo ba yung taon ko, te? So, wait lang. Oo, di ba, nadungan niyo akong ubo, te. Inga na pag ginaubo ko, te. So, 2 days na siya karon. So, di ba, very cute kay siya, te. So, hoy, salamat kay sa naghatag ani ay na-amaze mod ko, te, di ba kanang ana lang siya nga. Excuse me, mao pa ni resort na among ay, nga na mo dyan rahan no. Kay feeling ko nindot siyang tela, feeling ko mahal-mahal siguro kay nindot siyang tela. Hoy, salamat gid kaayo ay. Oo, na amaze ko over over ingani na mga ano ay. So wala oy, nahappy lang gid ko. So <coughs> Giubo ko ay. So karon te is nagpadali nagpalit mig mga katulkay kong tutunlaan, dili siya pwede. So nag-inom ko gano mang gourd. So nag-inom ko mga tambal-tambal te and nag-inom ko bugnaw na tubig, syempre tanga-tanga man pud ko very light. So mo to ganahan kay ko ani te. So wala, excited lang ko karon te kay katulagi kay after all the stress sa akong mga pinagdadaanan last week, sa akong mga trabaho na grabe pud ka pressure, very light, pero syempre every question, every question. So mao to wala na happy lang gyud ko over over lagi. Oh, sige ka happy oy. Basta ina happy ko te. So human daw. Dali lang man kayo maguli man gihapon mi ugma te no, ugma ta maguli no. So maguli mi ugma, di ba? Kay duty na pod, kay gusto rin ako maligog dagat lagi te, pero na ako'y trauma sa dagat-dagat. Magud kato lagi. Feeling na ako nung kung pag-start na katong nag-start ko ano te kalumos. Nun sa man ang anak ni mo te. So katong Mama. Mama. Ya, ang igang siguro te. Oh, so katong nag-start ko kalumos te, na mahadlok na yung taon ko, mahadlok na ko mag-ano ka maligog dagat and all. Pero karis ka nang <laughs> kubanda dugong is back ah. Ingan mga ano te. So, di ba? So tama na mga nagira kang bata te. DJ Pada ay sa ganitong McDonald, all the job. Kasi pang
Ba, impatso ka ba? Amo ka.
Maglakano ako. Ang kamot, ang kamot. <laughs> Bahay na oy, wala may klaro oy, di mi formal.